Ayan, oh, meron po tayong dalawang Rosella, isang crested pigeon, isang king parrot. Ayan, so naglagay po kami doon sa mesa ng lagayan po ng kanilang pagkain. Tapos, tignan nyo, may hagdan dyan. Naglagay din po kami sa taas para po sa ating malaking bird, cockatoo. Ayan. Nag-order po kasi si Hubby ng ganyan lang bahay po ng ibon na may lagayan po ng pagkain yata. Yan, pero gusto kasi ni Hubby sanayin na yung mga ibon na ganyan yung setup. Kaya yan, saktong-sakto na yan pag dumating na po yung aming in-order. Tignan nyo po, oh, nakakatuwa. Yan. Dalawang parrot, isang crested pigeon, saka dalawang rosella. <laughs> Nakakat...
Have you got anything growing here?
Huh? Ah, uh, yeah.
I want a pot that size.
Ah, uh, well, you can take that pot.
Well, what am I going to do with that shit?
Uh, put that stuff in here. Put that soil in the garden.
What about things growing it?
That's fine. I can replant it. Ayan. So, mahilig po kami sa mga ibon. Mahilig din po kami sa mga garden. Ayan. Ito yung aming garden.
Unless there's some over there.
Garden. Tapos, yan. Ayan, may bagong dumating na ibon. Mga parrot. Ayan, si Emerald po nandito. Ayan, oh. Ayan, may meron lumipad ulit. Ayan, meron po tayong one, two, three, four, five parrot. Ayan, nakakatuwa. <laughs> Ayan po. Ang para sa malaking ibon ay nasa taas. Ayun yung ibon. Baba na siya. <laughs> Dalawa. Ayan, dami na nila. Oh, magkakaibigan na yan sila. Andito si Ora. Ayan. Tuwang-tuwa sila, oh. Ayan. So, magtatanim na sana ako ng aking mga gulay-gulay. Tapos, ayan. Nagayos pa kami ng kainan ng ating ibon. Hmm. Meron po tayong mga parrot. Ayan. Rosella at pigeon. Ayan, no? <laughs> Apat na parrot. Ayan, lumipad na sila. Yung iba. May paparating pa. Ayan, nakakatuwa, hindi po ba? Ayan na.